Teka, balikan natin ang issue po ng suspension ng klase. May nagpapanukala po dito na PAGASA na lang daw ang magsuspend ng klase. Oo, para po dito sa matinding init ng panahon. Nung araw, hindi naman problema ito eh. Noong dati pa rin yung ating school calendar, nabago na po kasi Agosto ang pasok, di ba? Ngayon, o dati, Hunyo. Di ba, Ate Sen, nung tayo nag-aaral, nung bata pa si Isabel. <laughs> Elementary. Ang katapat lang ng suspension ng klase noon, hindi PAGASA. Si Dr. Nilo Rosas. Yan. Dr. Nilo Rosas, saan man kayo naroon, alam namin, ano kayo, busy pa rin. Good morning! Yan, dating DEX, director ng NCR. Magandang umaga po, Mr. Del Prado. Magandang umaga po, Ginong Del Prado. Ito po ang ating suspension ng pagpapaliban po ng klase ngayong araw na ito. Good morning! <laughs> Tanda mo yan? Ayun. Dahil po meron po babala ng bagyo bilang isa, nakataas po ang babala ng bagyo bilang isa sa Metro Manila, kaya Ginong Del Prado, amin pong inaanunsyo, pinababatid po namin sa publiko na wala pong klase ngayon sa buong Metro Manila. Magandang umaga po, Metro Manila.
Magandang umaga, Metro Manila!
Eto na, si Mr. Vladimer Quetua, National Chairperson, Alliance of Concerned Teachers, so ACT. Yan. Tanungin natin, magandang umaga po, Mr. Quetua. Good morning po. Hello.
Hello, magandang umaga, sir, at magandang umaga din sa ating libo-libong tagapakinig.
Apo, ay, teka, at meron pong panukala dito isang congressman, si Congressman Eric Martinez ng Valenzuela City, na PAGASA na raw po ang magbalangkas ng mga patakaran at magrekomenda kung magsususpende ng klase kung matindi ang init ng panahon. Sa ngayon po kasi parang sa akin pong nababalitaan, may mga discretion ngayon yung mga principal. Tama ba, Mr. Quetua, na isuspend ang klase po? Tama po ba yon?
Well, tama yun, Sir Mel, no? Sa totoo lang, nagkakaroon ng kalituhan pa nga dyan sa ibaba, no? Halimbawa, ito nangyari halimbawa, in particular lamang sa Quezon City, no? Walang pasok lang ng Martes at saka ng Huwebes. Tapos sa ibang mga division sa syudad ay sumunod din ng mga araw, no? Kaya sa totoo lang, maliban sa nagkakalituhan, nagkakainggitan pa nga in some sense, no? Kasi bakit doon may pasok, bakit dito walang pasok? Tapos may ilang mga division din sa totoo lang, umaga lamang ang may pasok, tapos bandang hapon ay mawawala na ng klase. Kaya nagkakaroon ng kalituhan, tapos pahirap din sa bahagi ng teacher kasi hindi nila alam kung ano ang ituturo nila, kung magpe-face-to-face kasi sila o kaya asynchronous. Kasi pag asynchronous, sir, ay iba rin siyempre ang aming ihahanda doon.
Oh, kasi hindi nyo pa alam kung ano ang magiging forecast. Umaga pa lang saka nyo malalaman o kaya gabi pa lang sa aming balitaan sa gabi. Saka nyo malalaman ang forecast para sa umagang ito, sa susunod na araw. Ganun ba yon?
Tama po yun. At kung umaga pa mababasa ng mga teacher, halos nakapasok na yun. Ibig sabihin, gumastos na rin siya at nakapaghanda na rin sa klase sana.
Opo. Ay, so ano ang tama? Sino ang dapat magdeklara ng suspension ng klase para sa heat index o mainit na panahon?
Well, tama yung nabanggit nyo kanina. Eh. In fact, naabutan ko yung ganyang mga sitwasyon kasi tayo ay graduate ng mga ganyang panahon. Dapat talaga ay DepEd, no?
Mm.
Magkaroon talaga ng malinaw na at klaro talaga na ano, no, na paano ba mawala ng klase, no? So dapat hindi iasa sa PAGASA. Halimbawa, yung sinasabi nilang inilabas nilang memo, no? Iasa na lamang sa mga school head. Ano sa ngayon, sa totoo lang, kahit more less than 40, yung 35 sa totoo lang, feel na feel namin ng mga pang-umaga yung ano eh, lalo ni mga panghapon, yung init, no?
Mm.
So kaya ano eh, kaya hindi siya malinaw sa ibaba o sa mga ground na kung saan alam naman natin, iba-iba rin ang kalagayan sa ano, karamihan naman talaga diyan, hindi pa init kundi talaga yung siksika mga paaralan talaga ang dahilan talaga kung bakit napakainit na kasi.
Mm.
At talaga hindi fit na fit, sir, yung Abril at Mayo nagkaklase tayo.
Oo. So, di ba parang ano to, moot na ito sapagkat gumugulong na yung planong ibalik ito sa dati na school opening, Hunyo. Eh nung araw, Mr. Quetua, di ba, ang pinag-uusapan lang natin eh, cancellation o suspension ng klase pag may bagyo, hindi dahil sa mainit ang panahon, di ba?
Tama po kayo ran, tama po kayo dyan. Kaya nga, nung nakaroon dialogue namin sa DepEd nung January 16, sabi namin sana hindi na maulit yung pangyayari nung nakaraang taon.
Mm.
Pero ngayon maulit at posible pang maulit next school year kasi ibabalik lamang ang June na klase by 2026 pa eh.
Mm. Ah, 2 taon pa.
Actually, 2 taon pa, sir, kasi ayaw nila ng staggered basis kasi mayroong maapekto ang mga bakasyon ng guro at saka din ng mga estudyante.
Opo, sige, Mr. Quetua, salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you po, mabuhay po kayo.
Mr. Vladimer Quetua, National Chairperson, Alliance of Concerned Teachers.